Kuya Dugs, sobrang lakas din ng ulan dito sa amin. Ingat kayo dyan. May bagyo, Enteng ang name. Ingat kayong lahat. Kaya pala pag naulan sa amin, naulan din sa inyo, Kuya Dugs, pares pala tayong taga Laguna. Isang umaga, sobrang lakas ng ulan dahil meron na naman palang bagyo. Sobrang laki nga ng mga patak, tapos meron pang kulog at saka kidlat. Kapag ka meron ganitong eksena, natatakot yung mga alaga kong aso. Natataranta sila kaya pinapapasok ko sila sa kwarto. At dito hinahayaan ko sila magtago para kumalma. Si Saruka nga pala ay nagtago na sa ilalim ng kama. Pero ito namang si Naturo ay nagpapabebe. Nagpapalambing lang siya. Naalala ko dati wala naman siyang kinakatakutan. Pero dahil nga magkasama sila lagi ni Saruka, na-adapt din niya yung mga kinakatakutan ni Saruka. Pero ang kaibahan lang niya kay Saruka, ito kong aso ko na to, si Naturo ay napakahilig magpabebe. Bukod doon napakalakas pang mang-asar. Kasi tignan nyo, every time na nilalambing ko siya, titingin pa niya kay Saruka na parang nang-aasar. Tapos pag si Saruka naman yung nilapitan ko, magseselos naman siya. Pero medyo may edad na rin kasi itong si Saruka. Ang gusto na nga lang lagi nito ay nasa sulok, nagpapahinga at natutulog. Pero itong aso ko na si Naturo ay napaka-hyper. Dahil nga sa wala naman kami magawa at hindi kami pwede lumabas ng bahay, maglalaro na lang kami ng hide and seek. Syempre si Naturo ang taya. Ang ginagawa ko nga pala, hinihintay ko muna siya tumalikod bago ako magtago. At nung nakatalikod na nga siya, ito nagmadali na ako tumakbo. At pumasok na ako sa cabinet dito sa kwarto. At nagsimula na nga maghanap itong si Naturo. Hindi ko siya tinatawag, hinihintay ko lang na maamoy niya ako. Nagsisimula na nga siyang hanapin ako. Medyo malayo na nga siya at pumunta na kusina. Kaya dito na ako nagsimula tawagin ang pangalan niya. At eto nga, mukhang may idea na siya kung saan nagagaling yung tunog. Mukhang alam na niya na nasa loob ako ng cabinet. Lalabas na sana ako, ang kaso tinuunan niya daw makalabas ang bigat niya. Kaya ang ginawa ko, tumahimik na lang ako para kunyari wala ako dito. Pero naririnig ko na na parang medyo umiiyak-iyak siya. Kaya naman isip ko, sabi ko lalabas na ako. At nagpakita na nga ako. At ayun nga, sa sobrang saya niya, napataon yung kuko niya sa paa ko. Hindi sinasadya, ay medyo nakalmot niya ako. Sa sobrang saya niya, nagising tuloy si Saruka. Gusto ata sumali ng hide and seek. Nung una nga, hindi ko pinansin. Pero medyo mahaba pala yung kalmot sa akin. Kaya ito, nilinis ko agad ng alcohol. Medyo mapula-pula din kasi at medyo natanggal yung ibang balat. Baga sa itsura, parang gasgas baga. Ay naku, minsan na nga lang ako makipaglaro sa mga aso ko. Napatingin tuloy ako sa record ng aking anti-rabies. Tinitignan ko kasi hindi kung safe pa ba na hindi ako magpaturok. Pero hindi kasi sigurado. Kaya naman para meron akong peace of mind, eh magpapaturok na lang siguro ko ulit. Mga pet naman tong alaga ko at hindi nakakalabas. Pero kahit na, di ba, prevention is better than cure. Hays, kaya ito kahit kasagsagan ng lakas ng ulan, sumugod kami sa bayan. Grabe, nung una okay-okay pa dahil mababa lang yung baha. Mabagal lang din naman ako magpaandar dahil medyo madulas ng kalsada. Pero habang palayo ng palayo, kinakabahan na ako. Kasi unti-unting lumalalim yung tubig. Buti na nga lang kahit papaano, kinakaya ng e-bike. Ang kaso yun nga lang, nagka-problema yung e-bike. Lumalabas yung notification na may ilaw kahit na wala naman akong ilaw. Lumalabas din yung notification na liliko ako kahit hindi naman ako liliko. Bawal kasi ito yung sugod sa bahay kaso wala nang choice. At sa wakas, nakasurvive kami sa baha at nakarating na kami dito sa Animal Bite Center. Kahit sobrang lakas na ulan, marami rin papaturok. Siguro mga katulad ko rin itong mga to. Para mayroong peace of mind, magpapaturok na lang. Pagpasa ko nga ako, unang tinurukan. At ito nga, fast forward, masakit pala. Para nga daw kagat ng ng langgam. Oo, para kagat nga lang ng langgam. Pero yung ante. Charot, pagkatapos namin magpaturok at mamili, ay umuwi na nga agad kami. Hanggang ngayon nga pag-uwi namin, umuulan pa rin. Maliwanag na yung langit pero ambon-ambon na lang. Dahil mahina na nga yung ulan, wala na lang kulog at kidlat. Nandito na sila sa terrace. Grabe nga itong si Naturo, saglit na nga ako nawala, miss na miss agad ako. Siyempre, hindi naman ako magagalit sa kanila, di ba? Hindi naman niya sinasadya na makalumot ako dahil sobrang saya lang niya. Tsaka ako naman yung nakikipaggarusan sa kanila. Eh, syempre tayo amo, tayo yung mag-a-adjust, di ba? O etong si Saruka, sabi ko sa inyo, napakilig nito sa sulok eh. Hoy Saruka, mais ka na po ka, babae mong tao eh. Ayusin mo po mo. Dahil si Saruka ang first dog namin, sawa na siya sa lambing. Kaya nga ako na yung nagkukusa eh, ako naman yung naglalambing sa kanya. Ay, grabe, nakakapagod ng araw na to. O siya, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye. Yeah!